Okay? So, daily collective reading. Hello my dear Taurus, kumusta? I hope na nasa mabuti kang kalagayan sa mga oras na ito. And ang gagawin natin is daily collective para sa araw ng August twelve, two thousand twenty-five. Okay? So, kukuha tayo my dear ng limang card. Titingnan natin kung ano masasagap natin sa araw na ito. Once again, August twelve, two thousand twenty-five. Okay? Taurus, anong mga posibleng uh, eksena, kaganapan para sa uh, araw na ito? August twelve. Okay? Gemini na boy. Okay? So, Gemini na lalaki. Okay? So, sa araw na ito, may energy ng Gemini na lalaki. Okay? Tingnan natin. You have angel number one hundred eleven. Okay? Pagbangon, magsimula, spiritual awakening, paggising sa katotohanan. Okay? So, ang gaganda ng energy ng angel number one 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 or one hundred, uh, one hundred eleven, okay? Kasi energy ng pagbangon, okay? So, August twelve, mag-i-start yung energy na parang kailangan mong mag-start all over again. Kung ano may nangyari sa'yo, kung involved man to si Gemini na boy, ganyan, uh, kailangan mong bumangon, okay? Uh, magsimula, spiritual awakening, uh, paggising sa katotohanan. So, kung meron kang malalaman tungkol sa Gemini na boy, uh, meron kang uh, spiritual awakening tungkol sa Gemini na boy, pero definitely, meron kang spiritual awakening, my dear, sa mga araw na, sa mga araw, sa araw na ito, okay? Nasasanay ako sa monthly, okay? Sa araw na ito, August twelve, okay? So, napakaganda. Angel number uh, one hundred eleven, okay? Baka makita mo rin yan siya, my dear, random uh, sa orasan, one, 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 ano ba yun? one eleven, okay? Mga ganun, sa orasan, sa cellphone mo, or somewhere. Uh, that is a sign na sinasabi ng mga uh, angels na um, you are having awakening, okay? Uh, kinakailangan mong uh, bumangon, magsimula, okay, mag-start, okay, yun ang nakukuha ko dyan, okay? Dagdagan na natin yung card mo, my dear. Taurus. Okay, we have here Capricorn na girl, okay? So, meron tayong Capricorn na girl.
Baka meron ka matutuklasan sa Capricorn na girl. Next is, mahal na mahal kita, pero hindi ko na masikmura ang mga ginagawa mo. Okay? So, yung energy niya, my dear, is more on, obvious naman, di ba? Love na love mo yung isang energy, pero parang you cannot handle kung ano yung ginagawa niya, okay? Once again, nagkakaroon ka ng awakening sa mga araw na ito, my dear Taurus, okay? Next, next card is Libra na girl, okay? Libra na girl, okay? So, itong mga nangyayari sa iyo, my dear, is connected dito sa mga zodiac sign na ito, okay? Gemini na boy, uh, Libra na girl, Capricorn na girl, okay? And, may admirer ka, may admirer ka, babae, mas bata sa'yo, okay? So, sa araw na rin na to, my dear, may nagkakagusto sa'yo na babae. Okay. Sinasabi ng card, babae. Okay? Mas bata sa'yo. Younger than you. So, super nice naman, my dear. I love the energy. Uh, salamat sa card na, ano, dala na, dala na yung, ano, ito, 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 ito. Angel one hundred eleven, kasi energy ng pagbangon, spiritual awakening, pagsisimula, paggising sa katotohanan, okay. Medyo sad lang ako sa part na to kasi you love somebody, pero hindi mo na talaga kaya kung ano yung ginagawa niya. So, posibleng connected dun, my dear, yung nangyayari sa'yo sa araw na to. Once again, reading ito para sa araw ng August twelve, two thousand twenty-five. And ulitin ko lang, my dear, yung mga zodiac sign na posibleng uh, involved one hundred percent sa reading na to. Gemini na boy, Libra na girl, and Capricorn na girl. Okay? And somebody admire you. Okay? Na-admire ka, babae, mas bata sa'yo. Okay. So, my dear Taurus, ito ang iyong daily collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang reading natin today, don't forget to subscribe. And click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.